Tayo?
Homevations.
Ha? Anong Olvacious ka?
Homevations.
Ay, ano yon? Ano yun? Home Vision?
Gamit sa bahay.
Ah, okay. Dito tayo ngayon sa Home Vision kung saan po yung ang CEO dito ay si...
Ako.
Ha? Ano ikaw? <laughs>
This is my
Si Sisi Maymay. So ngayon, iikot muna natin. Iikot muna tayo, Kang. Iikot mo nga ako.
Tara, halika kayo.
So ngayon, papasok tayo kasi iikot tayo ni Bakang kasi siya yung nagmamahala ngayon dito.
Nandito tayo ngayon sa pinakabagong, nandito tayo ngayon sa pinakabagong Homevations o mga gamit sa bahay, pinakamura.
Go. Oo.
Kung naghahanap kayo ng napakamura, ng big discount, dito na kayo sa may Balulang, Cagayan de Oro City. Ayan, hanapin nyo lang Homevations ni Sisi Maymay Flores. Ayan, tulad na lamang nitong plato. This for only 32 pesos.
Koy, asa tong karton?
32. This is for only 32 pesos.
Pinilan mo, koy.
Ang mura po ng mga, dito tayo. Sa mga naghahanap din po ng solar lights, marami tayong buy one take one. Eto. Buy one take one for only 499. Yes, buy one take one.
499 yan.
Ang mura.
499?
Yes! Eto naman, 199.
Ah, 199. Oo.
199, ha?
Toto.
Ah, sorry, sorry, sorry. Magkano?
Toto, tapos 1599, 499, at saka
Ah, 159. 1599, buy one take one. 1599. Ito naman, ito Delphine.
2299. 99.
2299, 2,299. Buy one take one yan ha. So, get this two for only 2,299. Naghanap kayo ng tumbler, dito tayo. Tumbler for only 100 pesos.
Ah, bay, mura lang.
100 lang.
Pang ano ba?
100. Yes, lahat ng klase, lahat ng color, 100. Ayan, tignan niyo yung mga plato. Ito naman, naghahanap kayo ng mga furniture. Ayan, get this for only 199.
199. Ala, o, pak, bongga, go.
199. Di ba ang mura?
Oh, ang mura lang.
199. Ito naman, patungan ng mga patungan.
Bulaklak. Yan siya na lang ang tanan.
Patungan ng mga bulaklak. Get this for only 89 pesos.
89 pesos.
89. Get this three for only 180.
180.
180 tatlo.
Tatlo.
Yan, di ba ang mura? Naghanap kayo ng mga sandals.
Oo.
Meron dito.
May mga sandals tayo at mga sapatos.
Ayan. Ayan, mga sandals natin for only 28 pesos.
Ano, 10.
28, isang piraso.
Ah, isang piraso.
Isa lang. Kung gusto mo dalawa, get that for only 65.
Isa lang. Ah, 65.
Eh, hindi ka na mabibili pag isa lang.
Oo. So, ano yun?
Di ba?
Magpasalamat muna tayo. Go.
Ayan, maraming maraming salamat sa mga buyer kagabi, sa mga miners. Thank you so much kina Tita Ferly, Tita Bot, kay Tita Ayen. Maraming maraming salamat all over the world. Kahit nasa ibang bansa po sila, napapakita pa rin nila yung support at pagmamahal nila sa amin through, kahit nasa ibang bansa sila, nag-order pa rin sila. Tapos syempre, tapos yung iba, pinamimigay na lang sa amin. Tulad na lamang ng platong ito, binigyan kami ni Oyong ng tagsi 10-10 ni Tita Bok. Thank you so much, Tita Bok, for this. Wow.
At si Ma'am Sisi binigyan din ng isang 10 plato.
Si Ma'am CJ binigyan ng 10 shaver.
<laughs> Sabong, alam ma, sampung shaver na binigay sa'yo.
Tapos, ayun, marami tayong mga PVC.
Oh, hiyang-hiya ako talaga sa bigote at balbas ko.
Ayan.
<laughs> Ah, go.
Ayan. Binigyan tayo niya nito. Ay, may binigay. Meron tayo nito available. Ayan.
Anong tawag niyan?
Ayan.
Ay, yan yung kay Diva. Di ba yan kay Diva, di ba?
Di ba? Oo, ito kay Diva.
Yung sa wall niya.
Tapos, ayan, pogi nating staff.
Oo.
Uy, si Udoy.
Ah, si Odoy!
Doy.
Ibagla mo si Odoy Kang.
Tagay sa diri ba?
I-flex muna natin si Odoy.
Tagay sa diri na.
Odoy!
Doy.
Odoy.
Nahihiya si Udoy kasi
So, sa mga sapatos, go. Sa mga sapatos, Kang.
mga sapatos, dito tayo sa mga sapatos. Ayan.
Magkano yung mga sapatos?
Ito mga sapatos natin for only 120.
I-flex na muna.
Oh, yung isa lang.
120. Yung isa, kung dalawa,
Kung dalawa, 240.
240 na to. Oh, di ba mura na, 240 lang.
Mura na.
Ah, ano mga klase mga sapatos pala dito?
Marami tayo iba't ibang klase ng sapatos. Marami mga palm shoes, mga volleyball shoes, school shoes, karinderya shoes, mall shoes, marami.
Oo.
So, dito lang kayo, ha? At ano tawag dito kung
Colorful man na tanan. Colorful nga yung binigay sa ako. Sabi ko, white ka.
i-message nyo rin sa Maymay pag mga orders kayo.
Ano CR ko yun?
Basta ang maipapangako lang namin sa inyo dito
Yung mga CR sa tindahan sa bahay, sa party-party.
Mura.
is napakamura po. O, sa wag
Uy, eto pa yung isa sa mga pinakamagandang item.
Ano yan, ma?
Yung foldable na lamesa.
Ah, foldable. Magkano yan ganyan, ma? Nga foldable.
Kano nga to? 144, diba?
Malaki ba? Eh, ano nga?
Mas malaki to sa mukha mo, sinisigurado ko.
Ah, mas malaki pa sa mukha ni Inday.
Maganda yan. Maganda.
<laughs> Gidalahig.
Papakita mo nga.
So, ipapakita muna natin yung mga ano ha, yung mga items dito, kailangan natin ipakita para makita ng ating mga miners or mga viewers.
Maganda yan.
Kumbaga, baka mag-isip sila na bibilihin nila yung kanilang mga items na piniflex po namin. Oo, di ba? Wow, ang laki, malaki pala siya. So, magkano yan?
1,400.
1,400 pesos lang po ito. So, kailangan po natin sa mga miners natin ay direct po tayo mag-PM sa ating CC Maymay online shop or sino nga yung isa kang Maymay?
Flores.
Maymay Flores. Oh, ayan guys, ang laki.
Maganda. Ito yung sinasabi ko kay ano.
Maganda.
Para
Maganda siya, ma. Maganda. Maganda, ha? Oh, ayan na, guys. So, dito. Kang, location to. Asan ang asan?
Location, Balulang, Cagayan de Oro.
Balula.
Ah, location, Balulang, Cagayan de Oro. Ayan po, oh. Contact na number po tayo, guys. Ayan po. Wholesale and retail. Ayan.
Home Nation.
Oo. So, anong mga pasasalamatan natin?
Home Station.
Yes, bago lahat gusto rin natin pasalamatan muna yung may-ari.
Yung may-ari, saan? Ah, yung bata.
Kala ko siya na.
Sa
To Sisi Maymay, no, and sa lahat ng ating mga viewers na nag-mine last night. Mamaya ano pa kami ulit, magla-live pa kami para sa mas marami pa mga promos. Uy, ito rin, umura na to.
Mura din to. Magkano ba to?
690.
690 lang.
690? 690 lang po, guys. Oh. Ito po ay 690 po yung isa. 690. Ah, ito din. Meron, ano to? Ano tawag dito, Kang?
PVC.
May mga PVC din tayo, mga mamsya. Ito po ay nationwide po tayo.
Diba?
SPISF po. May shipping, magsi-shipping fee po kami dito.
Solo. Yung SS mo.
Ang 3 kilo shipping fee ay 220 pesos lang po yung ating shipping fee.
Kami din. Natin.
Meron pa tayong mga badmintons. Meron tayong mga lagayan ng mga pwede nating lagyan.
Tignan mo nga yung kay ano, kay Mama.
At by the way, gusto ko na i-flex muna. Thank you so much kay Tita Bot kasi lahat po itong mga sapatos na to or mga sandals ay binili po lahat po yan ni Tita Bot.
All sizes
Kagabi po nag-online selling kami. So, nabintahan kami ng mga
All sizes.
sandals or sapatos at iba pa.
White lang or pati black?
Pati ito, oh. Ako na.
Ewan ko kay mama.
Dito naman tayo, may mga notebook pa rin siya.
Wala na yan.
Tapos ito.
Di ba?
All sizes.
Ayan na guys.
Wala na to sabihin ko wala tong gray.
Oo. Sabi mo isa lang pala yan.
Ah, wala na to.
May mga ano din tayo mga mamsi, may mga carpet din tayo, mga rugs. Basta marami tayo dito mga mamsi, may mga rugs ay mga carpet. Ang kilos natin ng mga rugs at carpet ay, ang carpet natin ay, ang per kilo niya ay 250 ang kilo. 250 ang kilo ng ating carpet. Oo. So ayan, so busy-busy talaga si Ma'am CJ ngayon kasi nga kailangan niyang, sino yan? Oo, so kasi nag-ano na kasi kami eh. So andito na yung CEO natin na si Sisi Maymay. Ayan po, dumating na po siya. Diba? So ayan guys. Ayan yung iba't ibang klaseng mga sapatos dito. Mag-PM lang kayo direct. Murang-mura lang talaga, affordable. Sobra. So ayan na guys.
Ana na dayon.
So kakain muna kami. Magbe-breakfast.
Mamunit ang dakong baboy, parang litson kagamay, awahin naman.
Ayan si Ma'am.
Ay, oh. Sige na, sige.
Na mag-pray, kinsa mag-pray.
Then the Father, nasa solar.
Teach you of this shall be abundant through Christ our Lord. Amen.
Amen.
Sige na lang, ikaw na oh.
Sige na, alina.
Kaya na tayo, sabay-sabay na tayo, ma'am.
Day, day.
Yan.
Ba't pa
Dito may anak man di si Oyong.
Diri ko.
Dapat si Atbang ko ni si Oyong.
Natagal, kanino to?
Tira na ano.
Oh.
Sige na, sabay na lang sila, ma'am.
Ali na diri kay aron makag-istoryahan ta.
Ayan, guys. Kakain muna kami.
Chika-chika.
Oh, magmarites ta man daot ta sa atong silingan.
<laughs>
Doon sa totoo nun. No, aron ka istorya ka. Abi mag-istorya personal.
Ayan na guys, kakain muna kami guys.
Maring dili ko.
Yan po yung aming food. Ayun po si ma'am at saka si sir. So, dinner muna kami.
Kuan man gini nako. Ay, gani ko anak pinangga nako. Amo ra.